Welcome again. So, I'm Daniel The Seafarer from the Philippines. So, isa pong malaking karangalan na mapunta ko dito sa lugar ng mga milyonaryo, bilyonaryo. So, sa isang tulad yung simpleng Pilipino na nakaapak dito sa lupa ng Monaco. Kasi guys, itong lugar na to, lugar lang to ng mga mayayaman. May bahay dito si Michael Jordan, Sylvester Stallone. Si Manny Pacquiao ay may isa siyang condo unit dito, pagkakaalam ko. Regalo sa kanya na ano, isang malaking businessman dito sa Monaco para makilala, lalo makilala. Guys, lahat ng mga turista dito na mga mayayaman, wala dito ano. So, kumbaga, sa madaling salita, kami lang ang mahihirap dito. Lahat ng mga dito, mga bilyonaryo, milyonaryo. Isa pong malaking karangalan ng, so, bless namin to once in a lifetime kasi hindi ko akalain na marating ko to at mapuntahan at lalong, lalong sa lahat, maapakan. Salamat pala sa videographer ko na si Maynard Viga from Cavite. So, kung wala siya, hindi ko to madidokumento kasi bihirang pag ano. Tapos yung casino pala to, kung maalam nyo, kung malalaman nyo, itong casino na to, alam nyo ba kung malalaman yung casino na to, alam nyo ba yung palabas ni James Bond? The Casino Royale. Dito po ginawa yung pelikula na Casino Royale.
Makapasok kaya?
So guys, pupuntahan ko po ito Hollywood po ito, pinagsutingan ng Hollywood.
Ano makakapasok?
Dito po ginanap ang James Bond, the Casino Royale. Dito po kung napapanood nyo yung kung alam nyo yung pelikulang Casino Royale, James Bond. Dito po. Dito po sa casino na to. Isang sikat po. Lahat ng pumapasok po dyan, mga milyonaryo, di po namin alam kung makakapasok kami dyan. So, susubukan namin. So, ayun guys, napasok na po yun dito sa casino. Casino Royale dito kay James Bond. Dito po ginawa na pang palabas na James Bond. So, grabe. Ang daming turista. Kami lang po yung mahihirap dito. Lahat na nandito, mga milyonaryo. <laughs> Kami lang po pinakamahirap. Ito, lahat nandito. Lahat ng mga nakikita niyong tao dito, bihira sa, maliban sa amin, sa grupo namin, ay mga ano lang, mga simpleng tao lang. Pero, mga milyonaryo yan kasi hindi sila makakapunta dito basta-basta. Ito pa yung loob ng Casino Royale. Dito, so, dito lang kami sa hallway. Ito lang nandito. Sa mga mahilig magkasino, sana someday makapunta kayo dito at makapag laro kayo dito ng casino kasi kami pinuntahan lang namin para may future at may dokumento kung gaano kaganda dito sa Monaco de Gran Canaria. Okay, hanggang dito na lang. So sana magustuhan nyo itong video na to kasi isang pambihira to at di ko inaasahan na marating ko to. Maraming salamat ulit kay Maynard Viga na nagbi-video.
So ayun guys, ito pong sasakyan na to, Roy Rolls, isa sa pinakamamahaling sasakyan dito sa buong, hindi lang dito sa bansa na to, sa buong mundo talaga. So dito ko lang makikita to, first in the Ferrari. Oh, Trek, nga pala, ano pala ang masasabi mo dito sa lugar na to sa Monaco?
Masasabi ko lang sa Monaco, tingnan niyo yung ganda. Ikot mo yung camera, tingnan mo yung ganda. Yan, tingnan mo yung lugar.
So Trek, ano ang experience mo ngayon dito sa Monaco?
Bilang seaman, feeling ko sa sarili ko mayaman na ako. Kasi, sabihin ko, kasi malaki-laki na yung pera ko sa bangko, nasa 6 digits na. Pero nung tumungtong ako sa bansang to, pare, ngayon ko lang nalaman yung tunay na estado ng buhay ko.
Okay.
Hindi ko kaya mabuhay dito ng isang araw. Hindi ko kaya maka-afford ng isang kwarto. At hindi ko rin kaya makabili ng isang pagkain.
Kasi nga guys, dito yung lugar na to, para lang sa mga milyonaryo at mga bilyonaryo.
Ganun kamahal.
Trilyon ng mga pera. Kami, swerte namin na napunta na namin to. Kasi sa once in a lifetime, di namin in-expect na mapunta namin kasi kung hindi kami seaman, di namin marating to. Kasi napaka-imposible. Ano sasakyan na yun, oh? Grabe. So guys, very nice
Big bike ang mga regular na motor dito, big bike.
big bike. Ang taxi nila dito, Mercedes-Benz.
Mercedes-Benz.
So, naisip nyo, napakayaman talaga. Taxi pa lang.
Tapos yung mga Ferrari kung saan-saan lang pinapark.
Kaya nga eh.
Nakala mo, Vios lang sa kanto.
Dito nalaman namin na napakaliit na tao lang namin pala.
Ewan. Adventure bike, nakapark lang sa kung saan-saan.
Grabe.
Adventure bike yun ah.
Di namin in-expect na ganun kayaman dito.
So yung adventure bike sa kanila is parang NMAX lang.
Kaya nga eh.
Tapos yung NMAX dito parang Rusi.
<laughs>
<laughs>
Grabe. Di namin inakala na ganito.
Audi, kaliwat kanan. Staple car nila dito is Audi. Tapos Rolls Royce and Bentley. Akala mo bus eh. Na bawat
Ano pa sila?
Celine.
Bulgari, Richard Dior, Alexander McQueen, Hotel Paris, Monte Carlo.
Prada. Para Prada.
Ang milyonaryo naman kasi. Ito mga pulis.
Louis Vuitton.
Saan Louis Vuitton? Saan Louis Vuitton? Saan? Louis Vuitton.
Balang araw, tol. Balang araw. Deal.
Boulevard Napoléon III. Mademoiselle en face de la
Dito.